Guys! Shoutout po sa inyo. Pag-usapan lang natin guys, mahalaga talaga ang comment dito. Episode 2. Bakit po natin sinasabing mahalaga? Guys, yan yung magiging engagement mo sa kapwa mo creator, sa mga video mo, or may possible pa na yung kako-comment mo o kaka-react sa mga video ng iba or kare-reply mo dun sa mga nagko-comment sa iyo, ay pwede ka mapansin nila, sabihin or maalala ka, ay oo, si Juan de la Cruz, panay po ano yan, comment. Pwede ka mai-recommend ng mga nakomentan mo o mga game followers mo na bisitahin ka or panoorin yung mga video mo. Hindi na mismo ikaw yung mag promote sa account mo. May ibang tao na pong maggagawa yan dahil nakita at yung lagi mo consistent na pag-like or pag-share o pag-comment sa mga video ng iba, na kapag ikaw naman po ay kino-comment ang mga video mo ay nagre-reply ka. Yun po yung kagandahan po bakit mahalaga ang comment talaga dito. Kaya ano pa yun natin guys? Follow, share, and like para updated ka sa ating kwentuhan. Salamat!